May bagong pakulo na binabalak po ang MMDA sa mga lansangan ng Metro Manila. Ang naisip kasi nilang solusyon, bawasan ang U-turn slots. Approve naman kaya ito sa mga motorista. Para sa latest, may report si June Loyola live mula sa Quezon Avenue, Quezon City. June?
Erwin, buhol-buhol na daloy ng trapiko ang araw-araw na hinaing ng mga motorista dito sa Metro Manila at isa nga daw sa mga dahilan nito, sabi ng MMDA, ang mga U-turn slot. Sumisikip na kalsada at mabagal na usad ng mga sasakyan. Ganito ang nagiging eksena sa karamihan ng U-turn slot sa Kalakhang, Maynila halos araw-araw, lalo na tuwing rush hour. May 120 U-turn slots na inilagay ang MMDA sa Metro Manila para lumuwag ang daloy ng trapiko. Pero ito pa ngayon ang nagiging dahilan ng pagsikip sa lansangan.
May mga complaints eh na mas nakakabagal nga yung U-turns. Ilang U-turn, hindi naman lahat. May mga U-turn slot na okay, mas nakakabagal.
Sa ngayon, 10 U-turn slots na ang posibleng ipasara ng MMDA. Ayaw muna nilang sabihin kung saan ang mga ito. Pero posible daw na pasok sa listahan ang ilang U-turn slots sa Quezon Avenue, Libis at EDSA.
Wala na, sarado na yun. Yung iba adjustment, pero meron total closure.
Bagamat di pa ito nasisimulan, may mga motorista nang umaangal.
Eh, ayoko mare, ayoko. Pangit eh, kasi una nga eh, napakahaba nga ng ano yun, ng gastos nga sa ano, sa krudo.
Bakit?
Yun ang sasakay baba doon ng asikasuhin ng MMDA kasi para mawala ng traffic.
Kung anong gusto nila, yun ang masusunod. Wala naman kami magagawa eh.
Pero hindi. Erwin, yung mga monitor ngayon, bumibigat na yung daloy ng mga sasakyan mula Araneta, Quezon Avenue hanggang sa bahagi ng BIR at nakapagdagdag pa sa pagbagal yung mga sasakyan na nagbabara sa U-turn slot. Samantala, pinag-aaralan na rin ng MMDA na baklasin ang rotonda sa intersection ng Mindanao Avenue. Yan ay matapos sa mga reklamong natatanggap nila dito. Erwin.
Maraming salamat sa iyo, June Loyola, live mula sa Quezon Avenue, Quezon City.